Good morning mga Q, welcome dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, so hindi ko talaga mga Q mapipigilan yung sarili ko na hindi i-share sa inyo itong moment na ito na nangyari kagabi guys sa Tubod, Lanao del Norte. Ayan, sa concert po ni Elias JTV guys, kung saan dinumog po siya nalaga ng maraming tao. Ayan, nabubulol na naman ako. Dinumog po guys yung idol natin ng napakaraming tao po kagabi sa Lanao del Norte. Ito yung nagpe-perform pa lang siya ng kanyang introduction na Jerusalem. Kumbaga, hindi pa po siya nagpapakita sa tao. Kumbaga, boses pa lang yung naririnig nila guys. Pero yung mga tao, abang na abang na sa paglabas ni Elias JTV. Yan, alam nyo guys yung parang nangyayari kagabi. Alam nyo yung parang prosesyon ng Nazareno. Parang <laughs> ganun talaga guys. Yan, dinudumog talaga siya na hindi na halos makadaan si Elias JTV. So buti na lang meron siyang mga security, yung mga bouncer niya na nagbigay sa kanya ng daan para makausad po siya guys. Pero hirap na hirap pa rin po siyang makarating ng stage dahil nga ayan oh, sobrang daming tao guys. Ayan, libo po yung taong umabang sa kanya. Grabe talaga yung idol natin. Yan, nakakabilib, nakaka-proud, yan, nakaka-overwhelm para sa atin na tagahanga ni Elias JTV. Kasi kung titingnan mo guys, oh, yan, para talaga siyang ano, para talaga siyang sobrang super super halagang tao para sa kanila. Ayan, tingnan nyo naman guys. Ayun yung stage, sobrang layo pa. Ayan, dyan si Elias JTV lalabas. Sa may ilaw na yan na dalawa. Dyan po siya gagaling. Kaso nga lang medyo nahirapan po siya dahil nga sa sobrang tao talaga. Ayan, so congratulations ulit sa Elias fans. Siyempre lahat sila guys, lahat sila. Yun. So, hindi lang si Elias. Ayan, kay Ma'am Beverly, congratulations. Grabe, sobrang successful na naman yung event kagabi guys. Sobrang dami na namang natuwa, napasaya. Ayan, napasayaw ni Elias JTV. Ang dami na namang na-inspire. Ayan, so tingnan nyo naman guys yung mga tao. Ayan, puro na lang ano, camera. Ayan, yan po yung mga, hindi naman yan mga ano, hindi naman sila mga vlogger. Kumbaga, ano lang, for remembrance lang. Ayan, patunay na nakapunta sila. Ayan, sa concert ni Elias JTV. Ayan, no, grabe yung moment na yan guys. Grabe na talaga mga ka-Q, no, yung nangyayari sa idol natin ngayon. Ayan, marami pa siyang pupuntahang concert guys. Ayan, so wala pa siya sa kalahati sa buwan na ito. Ayan, tuloy-tuloy pa yan. Kaya ipagdasal natin si Elias JTV. Ayan, nabigyan pa siya ng malakas na pangangatawan. Ayan, at i-congratulate natin sila guys sa comment section. Ayan, i-comment nyo dyan. Congratulations, Elias J Band. Ayan, para makita nila yung suporta nating lahat. Ayan, you know, grabe. Sobrang daming tao, mga Q. Ayan, parang kakaiba tong ano na to guys. Itong concert na to, parang kakaiba po siya sa lahat. Ayan, kasi ito sobrang daming tao talagang nakaabang guys. At dito talaga si Elias JTV nahihirapan nung paglabas na po niya. Ayan, yung tapos na po siya sa introng Jerusalem. Ayan, siguro sa verse na siya. Yan, ay, ayan talaga yung tao, sobrang dami. Ayan. Oh, di ba? Ayan, nakahintay pa yan guys. At balita ko guys, ayan, umaga pa lang, nandyan na yung iba. Ayan, umaga, tanghali pa lang, nandyan na sila talaga, nakaabang. Kasi nga, alam naman siguro nila sa mga sarili nila na dudumugin talaga yung concert. Kaya yung iba talaga, umuna na talaga sa papunta sa venue para doon talaga sila sa may bandang harap. Ayan oh, grabe. So nakakabilib lang, nakakamangha, nakaka-proud para sa atin nga taga-suporta ni Elias JTV. So yun guys, congratulations Elias JTV Band. Ayan, lalong-lalo na kay Elias, siyempre, kay Ma'am Beverly, sa lahat ng bumubuo ng banda.
Jerusalem. Aku Azana. Aku Jerusalem.
Dagan na ganito.